Ayun po, lulusungan na po natin yung isa naming area na ano, na maraming puno po ng papaya. Ayan, tara po, sama-sama po tayo. Minsan po pagka tayo lumusong dito, kumbaga nililibot na natin yung buong, halos buong area para po sama-sama na yung pagbisita po ba. Ayun po. Lalo na po pagka ganitong may dumating na kalamidad, kumbaga para malaman natin din po yung ano, yung mga ganap. Oh. Linis ngayon ng tubig. Ito po irrigation. Kumusta na kaya? Ah, nagkalapak-lapak din ho ang mga sanga. Oh. Aba. Nagkandalapak na ang mga sanga. Ayun, nagtumbahan din po ang ilang papaya. Oh. Ito po ang apektado naman. Oh. Ito po yung area na malapit sa bukal. May mga nakatayo pa rin po naman. Ah, pero iba nagkalugot-lugot na rin po. Oh. Nakaw. Napagtatlo yung papaya. Oh. Napagtatlong ano. Yung sa layo po ng area namin, may mga kumuha na rin naman. Oh. Salamat po naman, may mga kumuha na ng papaya. Oh. Kinuha nila yung mga hilaw lang. Daming hinog oh. Oh.
Parang may nag ano po, nakiharvest ng ano. Okay din lang po naman. Gawa na ito hindi tumba ay ubos. May nakiharvest. Oh. Okay lang po naman pag ganitong malalayo po bang area. Gawa nga po ng para mas mapakinabangan. Ari po ay saging ano, damo. Ay, may namamapaya nga oh. May nangunguha ng papaya oh. Sino kang katarato nito? Kakargahin oh. May naay oh, nakagayak oh. Ngayon pala ang. Ay, pambenta ho ari, hindi ari panggamit. Oh. Maganda ang gayak. Nasaan kami ari na rin? Ngayon lang po na may ano pa ay oh. May dalang panali oh. May naghaharvest po ng papaya oh. Hindi ko lang ho sigurado kung kausap ni tatay, hanapin natin yung nag-aano na rin. May naghaharvest po eh, hindi ko naman alam kung may kausap. Sino ka ang tao dito?
Ayun.
Ay, wala siguro ba rin? Namamapaya ka ba? Ay, kano ko nagpabala? Ay, wala. Ay, sabi tayo dito dumami. Ay,
Bale, ayan po, naakto po natin yung nangunguha ng papaya ay ginawa ko po, kinausap ko na lang po. Sabi ko po sa kanya ay ano, huwag kumuha ng wala pong pasabi po ba. Kasi ang lalabas noon, masama pong term yung ano eh. Basta sabi ko, wag lang kumuha ng walang nagpaalam, ay karga-karga na ho yung kinukuha niya eh. Oho, ayan. Buti na lang ho, nag-update tayo dito, hindi lang bagyo oh. Kaya po pala naubos yung mga papaya doon, napakarami pa po ng papaya dito oh. May mga hinog pa oh. Gaganda pa naman oh. Ah, pati niyog pala dami. Ito oh. Ang ganda ng pagkahinog oh. Bali ito po yung area namin na hindi na po napupuntahan po ba, bihira. Buwan akong lumusong yan. Ni-estimate ko na rin ho ito na puntahan nga natin. Ayun po oh. Kumusta na itong bukal? Napakalinis po. Bali yun po, kinausap po natin ng masinsinan. Pinaliwanag ko po yung ano, yung mga ganap po ba. Sabi ko, yan kako, may nagmamay-ari, tinatrabaho namin yan. Kasi ang palinis po niyang ano, umaabot ng 15,000 every ano, Every 3 months, opo, kaya po yan. Yung mga nasasakupan po ng lahat ng nilinisan namin, tanim na rin po. Hindi po na sinabi natin na ano, na porkit tumubo, wala nagmamay-ari. Pero po pag nililinisan yan, meron po nagmamay-ari niyan. O, kung nagets niyo po ba? Kumbaga sabi ko doon sa ating intro, na okay lang sana kung pangkain, eh pero kung pangbenta, ayun, eh di masama po bang tingnan? Oh, yan, papaya po tayo. Yun po ano ang ating ginawang action para ano, taga-kabilang bayan po yung mga yan. Nakto lang natin. Basta yun lang ho ang ginawa ko doon sa akong nangunguha. Kinausap natin na masinsinan. Siguro kung makita natin ng next ano, para may offense na po ba? Sabi ko, wag naman sana maulit ng ganito. Kumbaga pwede ho naman. Kami po naman ay hindi gaano kahirapang, kumbaga usapin po ba? Kumbaga pwede ba kami makaharvest? Pwede po naman yan. Yun nga ang huli na sa akto. Ibig sabihin ko, sabi lang ating dalawa, ano, makakain po.
Talagang kitang-kita lang sa camera na nakatago ay ano. Bigla na lang lumitaw yung nangunguha. Ayun po, sa pagkakataong ito po, kumbaga mahirap din ho naman yung bugso ng dugo natin na galit na galit tayo. Siyempre, magsasalubong din yung dalawang tao. Tao din po naman tayo, madali tayong pakiusapan. Kumbaga sabi ko, ganun, ulitin ko po ulit, sabi ko, wag na lang bastang umulit. Oh. Kung pwedeng makaharvest, kung magsasabi po ba. Tapos kung panggulay naman, well, okay lang ho yun, yung mga 10 kilo. Eh, pero po pag yung mga 150 kilo, pambenta na ho talaga yun. Aminado ho naman yung kumuha na binebenta daw niya at kailangan. Okay lang po naman yan. Siguro, sa hirap din nga ng buhay, opo, yan. Kumbaga, hindi ko po naman pinagbigyan na oo agad. Di sabi ko lang, basta yun, no, magsabi, magpaalam. Yun, ingat po palagi, happy lang. Oo, yan. Sa ganitong pagkakataon po, kumbaga, wag unahin yung bugso ng dugo. Siyempre, parehas tayong may dalang ano, kumbaga, itak, eh kung tayo nagbugsuan ng dugo, magkagalit. Kumbaga, sabihin, nakita ko, ako yung atakehin ng kumukuha. O, di nagkasakitan pa ngayon, nagpaliwanagan ng maganda, walang nangyari. Kumbaga, okay lang, parehas lang, nasa pantay lang po yung batas, yung patas. Bye!